Haratan, kain tayo. Pray ka muna bago magkain. Yan.
Salamat po, salamat po sa pagkain na binigay niyo sa amin. At sabi po, itong pagkain na ito ay magbigay kalusugan sa amin. Sige po, thank you lang po. Nabibigyan na kami ng pagkain na masasarap. Jesus pray, Amen.
Okay. Kain tayo. So, ang ulam namin ay ito. Ampalaya with egg.
Yep.
Ayan. Tapos, pansit canton.
Ito.
Original flavor. Yung kulay dilaw. So, tan oh. Kanin mo gusto. Kunti lang.
Pa. Yan.
Dagdagan lang natin kung kulang ha.
Nakakala ko meron na ako. Na? Ma! Mama.
Ay, ako na, ako na.
Dito lagay oh. Yan. Ayusin mo kasi ito.
<laughs> Hindi makuha. Ang haba. <laughs>
Ah.
Kain na tayo.
Sige.
Kain. So, ang ampalaya na to ay Puno siya ng vitamin C. Mataas ang vitamin C nito. At gamot din ito sa ano, diabetes. <laughs> Diabetes at saka ulcer. Marami ito siyang dala na gamot. Itong ampalaya na to. Kaya magkain kayo ng ampalaya. Kasi marami ito siyang dala na gamot. Gamot sa ating katawan. Gamot to siya sa ano, rayuma.
Kang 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 kang.
Kung may mga rayuma kayo dyan, kain na kayo ng ampalaya. Tsaka diabetes din. Itong ano, pansit canton. Minsan lang kami nagkakain. Kasi order ito ng Ninitan. Gusto niya daw magkain ng pansit canton.
Noodles.
Pansit canton. Kasi matagal, matagal na daw siya nga hindi nakakain ng pansit canton. Kain tan.
Hmm?
Kumakain ka na ampalaya?
Apa?
Kain.
Mm.
Masarap magkain pag umaga. Kasi ganadong ganado.
Mm.
Gutom kasi ang tiyan.
Mm.
Pero kunti lang yung nakakain ko pag umaga.
Mm.
Kasi medyo walang gana.
Mm. Diet tayo ngayon! Mm. Mm, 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 mm. Mm. Ilas! Ilas sa mukha mo, ma. Sa damit mo. Kabuga, sa likod ng damit mo. Likod! Ah, likod sa damit mo.
Kain ka na dyan.
Mm. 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 Sarap masyado.
Sarap.
Kain tan.
Eh, eh, eh. Oh.
So, wala itong itlog na hinalo ko sa ampalaya ay madilaw-dilaw. Masarap siya kasi itlog ito ng native na manok. Kinuha ko lang sa pugaran. <laughs> Kasi ang dami niya ng itlog niya. Binawasan ko. Kaya masarap siya. Itlog ng native na manok.
Alam mo, itlog mo? Itlog mo yung manok mo? Parang ayaw ko kuha babasan itlog manok ko.
Masarap itong ampalaya nga nabili ko kasi ano, hindi siya masyadong mapait. Katamtaman lang yung pait niya.
Ang paborito ko sa ampalaya.
Ito oh. Ito. Ito yung ampalaya na binili namin kahapon. Kasama ko. Binili namin doon sa ampalayahan nga garden. Kaya mura lang yung nabili namin. Mura lang ang kilo. May paaman pa pag magbili ka sa ano, sa garden ng ampalayahan. Pag magbili ka doon, makamura ka kaysa market na. Siyempre may tubo na yan sila.
Over ko na.
Very good.
Sarap kasi yung palaya.
Sarap ang ampalaya.
Sarap, sarap. Kaya mo asukal.
Ganado si Nita na.
Eh, gusto niyo din ito?
<laughs> Dapat na siya ako maubos na.
Very good. Dagdag ka pa kanin?
Busog na.
Hmm?
Busog.
Ubusin mo na. Hmm.
Wala ako. Sarap.
Dahan-dahan lang.
Sarap na. Wow. <laughs>
Dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang. Huwag subo na subo. Lunukin mo muna yung kanin sa bunganga mo.
Ah! Tapos na kami kain.
Ubos. Ubos. May kunting kanin kunti.
Ubos din.
Ubusin mo sa'yo. Meron ka papansin ka.
Dami kuha mo ko sa akin.
Mm.
Bye-bye.